Ayun, um, ito na naman tong kwan, nani namin ngayon sa isang linggo. Kakaunti. <laughs> Ayun, oh, ang daming bulaklak. Kaso nga lang, ang dami pa rin nasisira. At saka itong kwan, laging nauulan. May bagyo kasi na naman. <laughs> Problema. Hindi makapag-spray. Ang daming sira na naman na bunga. Ito, pipilian ko pa to. <laughs> Ito lang. At saka may naani na kahapon ni nanay. Uh, na, na, nagpitas na siya kahapon. Uh, konti lang yung napitas niya. Ito siguro lahat, wala pang isang timba. Konti lang yun yung naani niya kahapon. Katatapos lang namin. Sayang, dami pa naman bulaklak oh. Ang dami na rin bunga. Yan oh. Hindi pa rin naagapan yung sira kasi tagulan kasi. Kaya <clears throat> walang magagawa sa sira. <laughs> Lalo dito sa kabila, ah, yung panigang wala na talaga. Yung ang naani ko ganito rin karami kanina. Yung panigang. Ito na lang kwan, um, Taiwan na ang anin ko ngayon. Uh, nakapag-ani pa naman ako ngayon ng panigang, pero konti na lang. Ang dami pa rin kwan, uh, sira tong sili. Sayang. Kukunti na nga lang naaani, tapos nasisira pa. Ito, ang dami na naman dito sa kabila. Dati dyan lang sa kabila yung marami, pero dito nga, ngayon ulit dumami na naman. Ito lang ah. <laughs> Ibibenta ko ka bukas, <laughs> linggo. Ito, ang daming nasira. Halos ko na naman. Yan oh. Yung mga pula na yun. Mga sira na yan mga yan. <laughs> Hindi na namin pinitas kanina.
Bumalik na naman yung kwan, yung sira niya na madami. Hindi naman makapag-spray si tatay kasi yun nga, maulan. Ngayon lang ulit na kwan, ngayong oras na hindi umulan. <laughs> Tsaka itong mga panigang wala na talaga. Yun oh, uh, kinuha na ni tatay doon sa kabila. Yung namula, uh, yung kwan doon sa may baba. Tatamnan niya ng kwan, yung palay para sa second crop na taniman. Ah, yung <clears throat> kwan ba, yung palay na tapos ililipat sa kwan, uh, bukid, iraraep yung tawag dito sa amin. Saka yung kwan, yung trabaho na pa namin doon sa <laughs> doon sa shop, hindi makapagbilad, hindi na makapag-grind yung dalawa kasi puro basa yung kwan, kahoy. Ito yung nangyari din sa kwan, panigang. Ang nakaraan ng dami namin kwan, tinanggal, na reject. Ito wala na talaga. Wala nang maaani dito na panigang. Mayroon, mayroon pa naman, konti na lang. Ah, yung mga iba. Ito, uh, yung mga natitira na lang. <laughs> Inani ko na rin kanina yung mga iba. Wala pang isang timba yung naani ko dito kanina. Siguro sa susunod, um, wala na to. Pangbinta-binta na lang sa dun sa mga nag-iisda si nanay. Um, doon na lang niya siguro ibibinta ni nanay. Kasi mga isang kilo, dalawang kilo na lang siguro yung susunod na makukuha dito. Tapos yung mga iba dito, tinanggal na ni tatay para tamnan niya ng kwan, yung palay na para sa kwan, second crop ng palay.
Oh, dako.
Ito lang po ngayon ang binta ko, kakaunti. <laughs> Ilang kilo lang to, nasa sampu lang.
Mao lagi. Barato.
Maulan na linggo na naman po sa atin. Ayan. Nandun pa yung mga kambing. Wala naman akong payong dito. <laughs> Sana yung mga kambing. Tara. Kunin ko muna yung mga kambing doon. Muntik na makalimutan <laughs> kambing, basa na sila. <laughs> Ayan. Hindi makapagbilad. Ang ito mga upuan. Basa pa itong mga to. Hindi kami makapag-finish. Saka itong pan, pintuan. Ito, um, wala pang panto. Hindi ko pa nagawa ng yung kanya, sarado niya. Yung hanging cabinet. Ito, lamisa, tapos na rin. Itong lamisa. Ito lang mga upuan. Ayan. Kaso nga lang ito, ganito ang panahon. Maulan na naman. Hindi makapagbilad. Buti pa itong si Tisoy, walang problema oh. Patulog-tulog na lang. Pahiga-higa. <laughs> Ate Soy, katatapos na naman magmerienda. Ayun. Pahiga-higa na naman. Hmm. Pahiga-higa na lang si Tisoy. Hmm. Hmm. Tapos yung dalawa, nakatali na. <laughs> Mga pangke. Oh. Lakas na naman ng ulan. Ano ito? Buti na lang, konti yung pan ko ngayon dito. Mga gawa ko. So, may mga pan na naman. Uh, umorder ng mga upuan para sa eskwelahan. So, makauwi. Umuulan. Tapos yung sili pa. Bumalik na naman sa dati yung kanya. Yung mga sira. Hindi madami pa naman sana. Madami pa naman bunga. Kaso nga lang, Ang dami na naman nasisira. Yung panigang wala na talaga. Um, yung mga kwan na sila, uh, namamatay na. Itong mga Taiwan na lang, uh, sana umabot ng kwan hanggang December ang pag-ani ko dito sa Taiwan. Tapos ito, wala naman, umulan, wala na magagawa. <laughs> Papasprayan ko sana si, ta eh, si tatay na ito Taiwan ng kwan para sa bunga yung Sierra. Kaso nga lang, ganito naman yung panahon. Maulan. Lalo dito sa kwan. Ito yung mga ipipinis namin. Eh, nag-deliver sila ng kahoy doon sa bahay. Kulang ako ng pambayad. Walang mapagkuhanan. Kasi hindi naman makapag-deliver. Ito, tingga. Yung mga gawa namin. Hindi makapag-grind yung dalawa kasi basa yung kahoy. Uh, namasilyan lang nila. Itong isang pintuan naman sana, pipinis ko na rin sana, kaso nga lang, eh, medyo basa. Mas maganda pa rin na uh, mabilad siya. Para baka sakaling kwan siya, uh, yung magbago. Baka yung kukulubot, lulubog yung mga kwan dito, mga part niya. Eh, hindi naman nabilad. Bilad ko sana ng kahit na dalawang araw o tatlong araw. Kaya ito, tingala naman dito. At uh, dineliver ko kanina yung sili. Mga sampung kilo lang. Anim na Taiwan, tapos yung apat na panigang. Yun na lang ang pan, yung panigang. Apat na lang na kilo. Masarap matulog ng ganito. Ang lamig ng panahon, maulan. O kaya magkape. <laughs> Hindi na ako makauwi sa bahay. Ganito naman, lakas naman ng ulan. At itong mga kambing, wala na, hindi na makakain. Hindi maipastol. Basa na sila. Ito si, si Tisoy. Sarap ng higa. Uy! <laughs>